Alright. Alright.
Magandang araw po mga idol! This is Idol Maya and welcome sa ating Bida Vlog for today. Nandito po tayo sa RVG Gym, ang isa sa mga sikat at pinupuntahang gym dito po sa Dagupan City. At ngayon, makikisali tayo sa Zumba session ng mga sexy ladies ngayong araw na ito dito sa RVG Gym. Kaya halika na po, makisali tayo sa Zumba nila ngayong araw na ito dito po sa IFM Bida Vlog. Bago tayo magsimula mga idol, kilalanin na muna natin ang ating Zumba instructor or ang ating Zin. Idol, meet Marge Guyena. Hello po, ma'am!
Hi, good morning.
Anong pong complete name po ni Ma'am Marge?
I am Zin Marjorie Guyena.
Ayan, and ilang taon na po sila?
I am 45 years old.
45! Di ba kita-kita naman ang tatak ng Zumba. Anyway, ilang taon na rin po ba kayong naging Zin?
Nagtuturo po ako since 2014. I got my license July 2014. So, ibig sabihin, 10 years na po akong licensed Zumba instructor.
Ayun. So, kailangan talaga licensed Zumba instructor, mga idol. Ano naman po yung mga feedback ng mga estudyante ninyo na yung naging result ng Zumba sa kanilang katawan?
Actually, marami. Isa na po dyan, yung para sa health po nila, nagiging healthy nga po sila. At saka yung iba po na nagmi-maintenance, ang feedback po nila sa akin, nang dahil nga po sa Zumba, nababawasan po ang kanilang maintenance. At the same time, yun nga po, yung mga nagkakaedad, hindi po sila mukhang doon sa age po nila. Bumabata po sila actually. At the same time, nababawasan po ang stress nila. Tapos nababawasan po ang toxin nila sa katawan. So, nagiging healthy po sila, nag-glow po ang skin nila, ang face po nila. Diba? So, nandun na po lahat ng factor. Minsan hindi na rin po sa kanilang health, kundi camaraderie na rin po sa mga kapwa po nila, mga Zumba mates.
Yes, ayan po ha. Napakaganda ng benepisyo ng Zumba sa ating katawan. And sabi nga ni Zin Marge, camaraderie with your Zumba mates.
Yes.
Ang Zumba ay isang uri ng cardio workout habang ikaw ay humahataw sa Latin-inspired dance. Taong 2001 nang inumpisahan ito ng Colombian dancer and choreographer na si Beto Perez. Simula noon, ang Zumba ay bahagi na ng fitness routine sa iba't ibang bansa, lalo na sa Pilipinas. Gaya ng ibang workouts, ang Zumba ay nakatutulong din sa pagbawas ng timbang dahil na-exercise nito ang buong katawan. Isa rin itong paraan upang makaiwas sa stress. Kaya kung nais mong maka-attract ng endorphin sa katawan, let's go and release the happy hormones 'cause Zumba is fun! Sa Zumba, mga idol, kadalasan nagsusuot ng mga makukulay na costumes ang mga dancers. Kadalasan din, kagaya ng mga makikita po ninyo, may theme sila. And for today, they are wearing yellow. Kaya naman, mas maganda bright sa eyes, mas nakakagaan or nakakaganang sumayaw ng Zumba. Alright, eto po kasama natin si Mother na regular na nagzuzumba dito po sa gym na ito. Ma'am, ano pong pangalan po nila?
I'm Luella Biantan, and I'm 71 years old.
Ilang taon na po sila? 71, pero kayang-kaya pang mag-Zumba ha. Ano naman po yung naging epekto ng pagzuzumba sa inyo, sa inyong katawan?
Oh, I have a good immune system. Tapos, malakas ang katawan ko. Ang magagawa ko lahat. I can walk, I can run.
Kumbaga, napakalakas ng katawan talaga nila.
Everything. Oo, yeah. Oo.
And yan po ay dahil sa Zumba.
Zumba!
And that's it for today's Bida Vlog, mga idol. Kung meron kayong nais ipa-vlog sa amin, comment down lamang. Baka malay nyo ha, yan na ang next na aming ma-feature po dito sa ating Bida Vlog. Ako po si Idol Maya. Thank you so much and see you again sa ating next Bida Vlog.